Master, sa magtanong sa aking, nagtatanong sa aking YouTube channel kamaster na about sa aking metal cladding mga kamaster. Ayan, natatapos na po yung metal cladding kamaster. At saka ito po yung tiles namin kamaster. Ayan. May nagkasabi sa akin mga kamaster na tawag doon, mainit daw. Okay, mainit. Ito kamaster, hindi po ito mainit kasi ano, may mga bintana. Ayan. Tapos, nilagyan ko po yung insulator kamaster. Yung nandun sa ceiling kamaster, yung parang yung white kamaster na, na nandito sa loob. Kung nakikita po ninyo yung short video ko kamaster na nilagyan namin sa loob ng insulator. Tapos marine po ito mga kamaster. Ayan. Ayan mga kamaster. Oo, ito po yung loob namin mga kamaster. Oo. Ayan. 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 Tapos makikita natin sa labas mga kamaster. Oh. Ayan. Tawag dito mga kamaster, mga kamaster G-molding. Ayan. Ah, di, hindi pala G-molding. Ah, angle. Ah, wall angle. Tawag doon to. Ayan mga, mga master. Ayan. Sa G-molding mga kamaster, ito po yung G-molding. Ayan. Ayan. Iba't iba ang klase ng ano mga kamaster, yung metal cladding mga kamaster. Ito lang ang uh, available sa amin. Mayroon pang isa mga kamaster na maganda talaga kamaster. Oh, ayan. Ayan mga kamaster. Okay. Ayan mga kamaster. Oh, di ba? Tapos ipakita ko sa inyo sa labas ng bahay kamaster. Ayan. Ayan mga kamaster, ito po yung labas ng bahay kamaster. Ayan, nakikita po ninyo kamaster. Oh. Ayan, ito po nga sa labas. Ayan. Okay, ito po yung nasa harap mga kamaster. Ayan, sa kamaster. Yung going po yung nasa itaas, ah, baba kamaster, yung second floor. Ayan. Okay. Diba? Oh. Ayan. Mate, status mate. Okay ra, ito po yung panday namin. Ito po yung gumawa ng metal cladding mga kamaster. Ayan mga kamaster, sa magtatanong dyan.
Ata na butangan sa sirado.
Ayan. Okay. Ito po yung palaging makikita ninyo sa short video ko. Ayan. Ito po yung makikita namin.
Okay. Kumana ka na ni pre? Shout out, sir.
Oy, ano masasabi mo sa metal cladding?
Okay.
Okay ra.
Sabi nila mainit, hindi naman.
Oh, yun naman.
Malamig nga.
Oh, mabilis pa, di ba? Wala nang ano, wala nang tawag doon.
Wala sila, wala pa.
Wala nang finishing. <laughs> Ayan mga kamaster. Ito po yung kapitbahay lang namin ito mga kamaster. Classmate ko po ito.
Classmate, classmate.
Ayan mga kamaster. Ayan, ito po yung uh, uso na kasi yung uh, metal cladding kamaster. Yung wall cladding mga kamaster ba? Ayan.
Kayo, pag magplano kayo, okay naman. Para sa akin, okay naman. At saka makatipid po tayo sa ano, sa materialis. Hindi na tayo magpinising, magpaano pa. Maraming chichibulichi. Ito po yung likod ng kamaster. Okay. Ayan mga kamaster. Oh. Ayan. Ipasingit ko po ito kamaster. Ito po yung aking bagong T V mga kamaster. Ayan. Solar na po ito mga kamaster. Oh. Gusto ko lang i-share sa inyo. Ayan. Ibilad lang po it-, ninyo ito sa araw. Ayan. Ibilad. Dito na ibilad. Kahit ano na, mga one hour to thirty minutes. Ayan, pwede na, pwede na mag-charge. Basta init lang. Malakas yung init. Pwede rin ano, charge. Ayan, type C po ito mga kamaster. Ayan, type C. Okay. Simple lang ito mga kamaster. Yung bahay namin maliit lang. Ayan. Okay. Ayan. Salamat, salamat pala mga kamaster sa nagtatanong dyan. Sana masagot ko po kayo. Ayan. Update ko po kayo sa aming bahay sa uh, ibaba. Ayan. Ito po yung bagong design na flooring kamaster. Oh. Ayan. Simple lang po yung bahay namin mga kamaster. Ayan. Makikita niyo sa itaas. Ayan. Oh. Mataas mga kamaster pero maliit lang po yung bahay namin. Ayan.